Yun mga boss, bale meron tayong gagawin dito. Honda Civic na ang problema nito is patay-patay ang makina, tsaka meron siyang check engine. Pero sa pag-start namin dito, hindi naman lumabas yung check engine light niya. Pero ang gagawin natin is alamin pa rin natin kung ano yung problema. Ngayon, ayan, pinaandar natin, mababa yung kanyang minor, pero wag muna natin pansinin yan kasi nagkakaroon nga daw ng check engine. So para malaman, kailangan natin tong i-scan. Hanapin lang natin dito yung 3-pin connector sa gilid niya para nang sa ganun malaman natin kung anong fault code. Katago ka pa. Kapag nakita na natin yung 3-pin connector, saksak lang natin sa OBD1 connector natin, tapos mababasa na natin gamit yung scanner. TDC sensor 1 no pulse. So alamin natin kung saan nakalagay yan. Punta tayo sa labas para makita natin. Nandito sa loob.
Hindi.
Nasa loob. Ay, nasa loob. Ito mga boss, kinalas na natin. Nasa loob po siya ng distributor. At nakita ko rin dito mga boss na yung bearing niya is sira na. Kaya yun, marami nahulog ng mga rebaba. Pero yung bulitas nandyan pa rin. Tapos ayun yung may washer siya, nahulog na rin. Kaya nag-iingay yan. Yan kasi yung concern nila dati pa. So ang hatol natin dito is papalitan na yung kanyang distributor. And tinusok-tusok ko pa nga yan eh para makita nila kung ano yung itsura sa loob na kailangan na talagang palitan. Kasi nung una, pinalitan yung kanyang ignition coil. Ngayon naman, magpapalit na tayo ng buong distributor na surplus. Okay mga boss, ito yung distributor, tinanggal ko. Nagkahiwa-hiwalay na yung mga bulitas, humiwalay na yung bearing. Baka kaya nagkakaroon ng no pulse kasi isa rin to, gumigewang-gewang. Tumatama dito mismo sa sensor niya. Tingnan nyo, ang daming durog-durog oh. Yan. Pero mas maganda pag ganito pinapalitan na kasi baka magka-problema pa. Ngayon naman, ilalagay na natin yung nabiling surplus. Tinanggal ko yung takip. Tapos dapat kapag halimbawa, bago nyo kalasin yung distributor, lagyan nyo ng marking para hindi mawala sa timing. Tapos, kaya tinanggal natin yan kasi para maikot natin at ma-iset natin ng maayos. Kasi hindi lalapat yan kung hindi natin mailalagay sa tamang guide. Okay yan. Pagka nailagay na, ilagay natin yung tatlong tornilyo. Tapos, bago yung distributor cap. Okay, ngayon naman dito tayo sa distributor cap. Lalagay natin yung high tension wire ng paisa-isa kasi para hindi tayo maligaw sa firing order. Mas mainam yan kasi naman tanggal-tanggalin natin lahat tapos di naman natin kabisado, di ba? Ayan. So pag nakabit na, yan, pwede na nating itakip sa distributor.
Sana hindi lang nalobat yung battery.
Ayo. Ay, ilang araw na ba? Nang ano, sabi, hindi yan. Sabi ko, kaya nasisira yung mga ano eh.
At ang last natin is high tension wire. Hindi na magkakapalit-palit yan kasi magkakaiba ng haba at nasa tamang firing order naman.
Wala nang tunog, no? Wala nang ingay. Nagkaroon ng check engine? Mababa lang yung minor. Konti. Read code. Current. Okay, no trouble. No, pwede rin kasi mamatayan yung makina pagka mababa yung minor. Intermittent, walang fault.
Okay mga boss, nakapag road test na tayo at na-testing na rin. Wala na siyang check engine kasi wala na rin pong fault code. So yun lang mga boss, sana meron tayong konting natutunan sa video natin ngayong araw. So hanggang dito na lang po. Update ko na lang po kayo kung may problema pa to para makapaggawa pa tayo ng ibang video.